Hello mga kapudpam, nandito, nandito kami ngayon sa tindahan ni Ate Gina. Bibili kami ng mga barbecue na street food. Mamamili kami kung anong gusto namin kainin. Halika. Magkano yung barbecue nyo? Na, eto tenga. Tsaka, eto rin quinse rin.
Ito, hotdog oh.
Gusto mo yan? Teka. Sige. Tatlo. Balikan namin, te, ah. Hello guys, andito naman kami ngayon sa Chicks and Bob. Bibili kami ngayon ng barbecue. Magkano po yung barbecue?
twenty.
twenty. Pabili po ng anim.
Ayun oh, isaw.
Anim po. Yung isaw po magkano? Anim na bar anim na barbecue, tsaka isaw po magkano? O, anim din po. Tsaka po ito, ito bituka, magkano po bituka?
Dito ka, quinse lang.
Ito to?
quinse.
O, sige po. Anim yan, anim na bituka, anim na barbecue. Okay.
Tawid akong
Thank you po. Dito naman guys sa may kanto ng Kagitingan, masarap dito yung barbecue sisig. Tara, bili tayo. Isang, magkano po yung barbecue sisig?
twenty-five po.
Magkano, magkano ang sisig natin? one twenty?
one twenty.
one twenty lang.
Isa nga po.
May sili, ma'am.
Oo.
Na sisig. Sisig tayo.
Kaya yung ano? May sili sa ma'am.
Ito po. Oh.
Oo, isa lang. Ma'am, may sili rin. Magkano sa?
ninety-five. one ninety-five plus fifty.
Thank you.
two forty-five.
Eto guys, pauwi na kami. Magpuputik na ta magpuputik na kami. Tara guys, kain na tayo. Hello mga kapudpam, andito kami ngayon para kumain ng iba't ibang uri ng street food na barbecue. Dito lang malapit sa Angyan binili. Meron kaming barbecue, um, isaw,
Isaw.
So, yan.
bato, um, tenga, tsaka special sisig na barbecue, tsaka isaw.
Isaw na manok yan, di ba?
Bago tayo kumain, magdasal na tayo.
Dasal muna tayo.
Tara, food trip na tayo.
Tara.
Ang sarap kumain, guys.
Ito. Bulaklak.
Suka pa lang, masarap na.
Bulaklak.
Yung sisig.
Barbecue.
Ako.
Ako barbecue din.
Ito barbecue.
Barbecue.
Init ng kanin.
Abang mainit yung kanin.
Ito barbecue sisig din to, di ba?
Oo, yan. Special yan. Mm, first bite.
Mm.
Mm.
Gusto ko.
Masarap ng kamay.
Isaw.
Mainit pa tong kanin ah.
Mainit pa yung kanin namin.
Bulaklak.
Mm.
Yung suka, suka. Suka sabay matamis.
Mm, sarap.
Mm-hmm.
Ito, apay.
Mm.
Ito, chili sauce.
Hindi.
Mm. Hindi.
Matamis din.
Ito, so, yung paborito mo, sisig, barbecue.
Nasi kay Jong Jong guys.
Mm.
Nilalagnat. Nilagnat siya.
Sama kasi ng panahon eh. Ulan.
Uso ngayon ubot sipon.
Tignan nga natin yung sisig.
Mm.
Ay, yung sisig din.
Mm, sarap.
Ito masarap na sisig.
Kamusta mo? Lang.
Yung ano lang, iniyaw na sisig.
Barbecue.
Special yun dyan sa kanto namin, sa kanto ng Kagitingan.
Lakandula. Lakandula.
Lakandula. Doon mabibili yung sisig nila. Lagi ubos dun eh.
Mm-hmm. Sarap. Ah. Manghang.
Oo.
Ito marami sibuyas.
Mm.
Kuya, diba?
Mm. Sarap.
Sisig guys.
Yun, sa, sa paborito ko. Ano sa isaw naman ako, di ba?
Hmm.
Mm. Baboy.
Baboy ba?
Mm. Ito yung isa ng manok.
Ano pala na, kumaba.
Sarap eh.
Ano ko nito?
Ang dami sili, sarap.
Tapos mayroon pa kaming malamig na coke.
Sarap din.
Ang sarap.
Sarap din minsan magganto eh, no?
Hmm. Ito yung sisig.
Parang ano, parang, yung sisig parang bopis.
Nasigang ko, may sakit.
Lalagnat.
Sarap na.
Hmm.
So, isaw.
Sisig.
Hmm.
Ito ng baboy.
Tapos yung kanin natin, sarap. Kain ko yung sili. Mm.
Manghang, no?
Sabi ko na.
Ano? Ano ba ito?
Mm-hmm.
Sarap. Ang ulo mo.
Mm. Sus. Hindi mo yelo.
Mm. Halo-halo yung sisig, may isaw, may ano na.
Sarap.
Isaw guys.
Masarap dito sa Tondo, marami mabibilang pagkain eh. Parang ugbo na rin itong kagitingan. Lalo sa may Lakandula. Doon maraming mabibilang pagkain. May puto bumbong, bibingka, may doon din pastilan.
Marami rin dumadayo dyan sa may Lakandulak dito. Papuntang simbahan ng Tondo.
Masarap.
Ano to, tenga?
Hmm.
Then,
Masakit yung kanin guys, oh.
Ano makanin?
ano kuha pa sa baba?
Sarap yan.
Hmm? Ano mo kuha eh? Ano kuha kami?
Ano po ako? Buti yung kain namin, guys.
Wala kami ni extra rice. Baping. Bagong sayang yung kanin natin eh. Sarap. Sarap din minsan ng ganito eh, no?
Mm.
Kalaban mo lang umay.
Mm.
Mm.
Ano kasi man kumain ng ganito eh?
Mm.
Ha? Paborito mo yung ganito?
Meron.
Kaya, kaya gusto gusto mo, no?
Gusto na Wiwi yan.
Oh.
Sarap to minsan lang. Hindi pwede araw-araw.
Oo, ano to eh.
Kasi masustansya rin yan, man, laman loob.
Hindi. Simot to.
Sarap.
Ang dami na natin kinuha kanin, oh, boss.
Mm.
Isang, isang tray na yun guys ah. Wala nyo na, ubos pa namin. Wala pa si Jongjong yan.
Ano mga, hmm, nawala yung Jongjong na ito, no?
<laughs>
Paborito pa naman yung Jongjong kong barbecue.
Tapat na lang muna tayo ng isaw.
Hindi ka mangkok na.
Sarap.
Tsaka yelo. Yan.
Wala na?
Sige na yan.
Yan. Yan guys ha.
Ano eh?
Ayos na yun guys.
Nag-extra rice pa kami. Isang kalderong big kanin itong na, nakain natin.
Hindi mangkok na.
Mainit na naman, oh.
Alam mo.
Ah.
Ay, masarap naman.
Guys.
Yung gusto ko yung tenga.
Gusto ko ang sausawan eh.
Kasi,
Yung matatamis. Tapos sausaw mo sa suka.
tenga.
Oh.
Tenga ng baboy.
Isaw.
Mm.
Nandito si Jongjong, lalong bitin ng kanin natin, no?
Ano, nalalaglag.
Ano?
Mm, lagay mo yung sarap.
Yun.
Mm.
Hindi natin na sisig.
Lagay mo suka pa para mas masarap.
Mm.
Yan. Parang ano yan ah.
Bope.
Bopis. Init guys. Laban sa amin kasi. Pero laban lang.
Uh! Anghang!
Akala mo. Yan. This. Gusto nyo ano, wala, hindi kayo nakabili ng ano, taba. Taba ng baboy.
Itong oras pa, pagdating pa lang ng mga alas siyete, alas nuwebe, hmm, ubos na yun.
Ubus na na.
Ubos na.
Marami bibili kasi rin. Lalo kalain mo sen, mabili kalain mo sen din.
Neto.
Sarap din isaw. Sarap. Ah, ang init guys. Baso ako.
Sarap yung sisig, no?
Mm.
May kanto yan.
Metay pa.
Yung coke yun. Ito talaga katapat niya, coke.
Mm.
Yung tanggal umay.
Guys.
Kunot.
Sarap.
Eh pa, may barbecue po. Tirahin niyo na yan. Uy.
Pwede mo na yung
Ito ano? Bato.
Ay. Patay yan ah.
Atay.
Inubos ni Papa yung bato.
Pwede mo natin yung Gusto mo ma.
Ito atay. Pampadami ng dugo. Sa mga anemic. Anghang.
Marami natin, maubos natin, no?
Aba.
Excuse.
Nakapagbigay talaga yung coke, eh, no?
Gusto mo tayo, sayang yun.
Bibigay ka agad. Ano to? Saan to?
Mm.
Sibuyas, eh, yung gusto ko. Mm.
Mm.
Yung shoutout nyo, si shoutout nyo, si Imusen. Salamat sa barbecue mo, Imusen.
Ate Gina, thank you sa barbecue.
Shoutout kay Musen.
Ayun. Taba na yan, guys. Tira na yan.
Like nyo yung mga video namin guys, ha, tsaka pa-share. Okay, finish na kami. So, don't forget guys,
To like
Share and subscribe.
and click the notification bell.
and click the notification bell.
Thank you guys. See you next video.
Happy food trip, fam!
Happy food trip, fam!
Hello mga kapudpam. Mag-dinner kami ng mga iba't ibang uri ng barbecue. Malapit lang sa amin to binili.
Hindi, hindi pa man naka-on yung camera. Naka-on na ba?
Ewan ko sa'yo. Ano ba yan?
<laughs> Mamadali.
Hindi.
Mamadali.
Naka-on na yata.
<laughs>
Naka-on?
Naka-off.
Nako.
Power.